Yo, what's up mga kasir, to this video guys. Ito na yung ating episode 5 ng ating pagtatanim ng palay mga lodi. So ayan na nga guys, ayan, nagbabad ako ng 40 kilos na binhi na palay. Ang purpose niyan is para tumubo yung ating binhi. So binabad ko siya ng 24 hours. After ng 24 hours or isang araw mga lodi, hauin na natin siya or ilalagay na natin siya sa isang sako. Kalahati yan, tigkalahati. So pakahao natin sa ating drum at nalagay na natin siya sa isang sako, bababarin naman natin siya ng mahigit 36 hours. So ayan, kahit mga dalawang araw guys na ibababad natin siya sa isang sako at tatakpan lang natin din siya. At ayan na nga guys, nung naihaw ko na siya at nailagay ko na siya sa mga sako, yan, nilagay ko lang siya dyan sa may gilid at lalagyan natin siya ng trapal para lumabas yung kanyang mga ugat mga lodi para tumubo. At ayan na nga, bago ko umuwi, kasi dito yan sa may bahay ng papa ko at ng mama ko, kumuha muna ako ng pomelo or lukban. So lukban ang tawag sa amin yan dito sa Bicol mga lodi. At mainam yan na pang cleansing at maganda yan sa katawan at maraming vitamina din yung prutas na yan or yung pomelo. So yun na nga guys, after 2 days ng pag-aantay, chinek ko na rin siya at lumabas na yung kanyang mga ugat. So ready na talaga siya na isaboy or itanim sa ating palayan. At ayan na nga guys, sinakay ko na siya kay Kombi. So si Kombi yung ating service para madala yung ating binhi papunta dun sa ating palayan mga lodi. So ayan na nga guys, samahan nyo ako mga lodi sa pagtatanim ng palay. At ito nga guys, yung makikita mo mga 7 AM yan ng umaga. So papunta na ako dun sa may palayan namin. So kung makikita nyo mga lodi, talagang napakaganda at napakasariwa ng hangin dyan. At ayan, napakarami na ring mga palay na tinanim at tumutubo. At ayan na nga yung aking side dun sa may kanan ko mga lodi, kung mapapansin nyo mga lodi, eh, no? Talagang green na green na at nakapagtanim na yung ibang mga magsasaka ng kani-kanilang mga palay sa kanilang mga lupa. At ayan nga guys, napakaganda at kitang-kita yung Mount Isarog dito mga lodi, kung makikita nyo yung Mount Isarog dyan. So malapit lang sa amin kasi Naga is malapit lang din talaga dyan kung susuungin mo yung kalsada na yan. At hindi pa tapos yung kalsada niyan. At ibablog ko rin yung karugtong nitong kalsada na to papunta dyan sa may malapit na dyan sa may Naga. So ito na nga guys, ayan, nahakot ko na yung ating mga binhi at ayan, nilagay ko na sa may palayan namin. Kung mapapansin nyo mga lodi, ano, napakalinis at napakaaliwalas ng lugar. At ayan nga, nagpahinga muna ako ng kaunti at syempre tinaas ko muna yung short ko dahil ayan, bumaba yung ating short. At ito na nga guys, papakita ko sa inyo yung binhi mga lodi, yung sinasabi ko na tumubo na yung kanyang mga ugat. So ayan na nga guys, so kung mapapansin yung mga lodi, at ayan, ready ready na siyang itanim talaga dun sa ating palayan. At ayan na nga, papalis ko na siya or isasalin ko na siya dun sa may balde para maisaboy ko na siya dun sa palayan na Araro natin para pwedeng pagtaniman ng palay. So ganyan lang ako magtanim ng palay, mga lodi. So saboy lang talaga ng binhi. So sa iba, comment kayo, mga lodi, kung paano kayo magtanim ng palay or yung tarok ba yung tinatawag niyo, mga lodi. Papatubuin niyo muna yung palay or yung binhi at kapag tumubo na, saka nyo itatanim sa lupa. So meron din ganito dito sa amin, kaya lang yung ginagawa kasi namin is ano, saboy lang talaga ng binhi at ayan, mas mabilis at mainam din talaga yung pagtatanim namin. So kung papansin niyo, mga lodi, ayun yung mga katabi naming mga palayan. Malapit na rin sila magtanim ng palay at yung isa naman, nag-spray sila ng insecticide or yung para sa kuhol na pesticide, mga lodi. So ito nga si Papa, guys, ayan. So nag-uusap kami dyan ni Papa kung ayan ba, kung paldo ba yung pag-aani namin next year. So siguro paldo naman siguro talaga yun. <laughs> So ayan na nga guys, malapit na akong matapos at ayan na nga, mga lodi, nung natapos na ako, mga lodi, ayan, uminom muna ako ng tubig at ayan, pinagmasdan ko yung palayan na pinaghirapan namin, pinaghirapan kong bungkalin, mga lodi. So ang ganda at ayan, tamang-tama yung tubig niya, mga lodi, at ayan, maganda yung panahon at medyo mainit pa talaga nung mga oras na yan. At ito nga palang video na to, mga lodi, is medyo late. Ay, ngayon ko lang siya nagawa dahil meron tayong mga ginawa at naging busy tayo nitong mga nakaraang week at ngayon ko lang ito mai-upload sa inyo, mga lodi. At ayan, maraming salamat at huwag niyo kalimutan na i-follow yung aking Facebook page at i-subscribe yung aking YouTube channel. So yun guys, bye-bye!